Nagpadala ng pizza.
Wow! Thank you so much po, Tita Z. Wow!
Nanay, pasensya na po.
Oh, galing. Po tayong lechon.
Tanda lang siya.
Yan. Ayan, kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. Yes, we're going to Teo. Alam na alam na po ni Andres dito. Tito Becca? Natanong ni Andres ang Tito Becca. Tinatanong ni Ayi si Tito Becca. Ay nauna nang umalis, hindi namin kasabay. Ang kasama namin ay mga bata. Si Dapo, si Barunto, si Batutoy. At si Tito Becca ay sinusundo ay si Talalay. At si Mama Hysen.
Kanina pa rin niya hinahanap si Ate Mahal.
Oo, kanina pa hinahanap ni Ayi si Ate Mahal, Daddy.
Where's Ate Mahal?
Ayan mga kabeshi, kami po ay papunta na kina Tita Ini. At dala-dala po na ni Nada po, ni na Tutoy at ni Baruntoy yung aming mga pagkain. Ayan, kami ni Bobby muna ang nauna. At si Andres po ay si Daddy na lang ang magbibitbit. Yan po ay may lechon paksiw at cake. Saka po yung ice cream na isang tub. Bobby, going to Tita Ini. There. Ayan mga kabeshi, timplahan na po kami ng kape. Dito na po kami kina Ate Nels. At kami po ay kinakain-kain itong binagkat <laughs> habang wala pa si Tita.
Kakanta pa uli mamaya. Happy birthday!
<laughs> Day, Bobby!
Buong nag-iisa sa August ay abay, buong August na may sinakop naman.
<laughs> Buong Bobby namin! Kain po tayo mga kabeshi.
Sinakop naman ang aming body.
Ayan po si Asang. <laughs> Wala tayo kakain na rin ng binagkat.
Huwag mag-away-away ha.
Asang, enjoy na enjoy tayo doon sa binagkat. Ano? <laughs> Kahapon ay parang hindi.
Hindi na, dahil kahapon ay maraming choices. Kumbaga merong dinagto, yung nilupak, tapos ay may ice, oo, daming pagkain.
Oo. Oo. Ice cream.
Kumbaga sobrang busog na tayo kaya hindi natin. Pero ngayon ay parang well appreciated natin siya.
<laughs> Wala appreciated natin ito.
<laughs> Oo.
<laughs> Nagtira kami para dun sa iba. Sarap po ng binagkat. Luto ni Eric. Nagkakwentuhan po kami tungkol kay Ka Edro. Napakaganda po dito sa likuran ng bahay ni na ate. At medyo umuulan-ulan na. Ayan po ang mga bata at naglalaro. Nandito na si Andres. Aba, ito na pala ang aming pinakahihintay. <laughs> Excited na kami.
Nabalitaan ni Tita C na may bonding ulit tayo dito kana Ate Nels. Kaya nagpadala ng pizza.
Wow, thank you so much po, Tita Z.
Yes.
Grabe.
Thank you po kay Tita C. God bless po. Alagay natin.
Enjoy na enjoy si Andres dito at may kalaro, oh. Teo! Halika dito. Ay, up! Good job! Galing ni Ayi.
Tikman na po natin.
Ayan, tikman na natin.
Pangalan po namin.
<laughs>
Mataba o kailangan pang Pangalan.
Sarap, ate.
Pangalan namin, Leia.
Isa pa, pwede ba makiano ka pa?
<laughs>
Sarap. Sarap. Hindi.
O kailangan dagdagan pa ng hindi na, okay na.
Hindi na.
Yan na yan, oo.
Sarap.
Okay, oo.
Sarap, ate. Grabe. Enhance na enhance yung flavor.
Bango pati, ang bango.
<laughs>
Ang bango pati.
Bango, ang bango.
Kaya laman na natin kumulo para yung lasa talaga niya lumabas sa sabaw.
Yes, mas lumabas pa.
Maging brood.
Yun pa, mas ano na lang siguro. Mas malapot. Pero ang sarap po. Ang sarap ng lasa. Thank you po. <laughs> Did you slide the grabe.
Where's the lalay? There! The lalay is there!
Grabe ang pawis.
Kanina, kawawa din si Andres at nung umalis si Mahal ay hindi niya alam.
Ah.
Ay pagkagising ni Andres ay hanap-hanap niya. Where's Ate Mahal? Where's Ate Mahal? Hinahanap sa tindahan, sa kwarto.
Ang tulog pa nang umalis.
Nasa taas siya.
Nasa taas.
Oh.
Yeah.
Alis na si Ate Mahal.
Nakailang ulit.
Maaga umalis.
Wow.
Wow! Masaya na naman. Aba, talaga namang isang linggo yata ang celebration ni ano, ni Bobby.
<laughs> 1 month.
Wow!
Actually kami tinanong ni Tita si kung gusto daw ay ice cream or pizza. Ay di sabi namin bahala na siya. Pero, oo nga.
May ice cream pa yata.
Ay, ang ginawa, parang ganun din. So, ice cream ang kahapon, ngayon naman ay pizza.
Pizza today.
Oo, parehas din. Salamat po.
Salamat po, Tita C. At saka may isa pang tub ng ice cream na aming pagsasaluhan for dessert.
Halos ubos din naman.
Nagigigilan po ako ni Bobby. Grabe.
Kinain lang.
Uy. Ah. Abangers na po si Bobby sa pizza. Bobby!
Pwede mo po niya kung tayo mapapaano yun.
Hi! Hi!
Ate Chula. Lagyan lang po nasa rep.
Naihain na po ni Ate Nels itong ibang ulam. Meron po tayong lechon. Yan. Ito pa po yung kahapon. Bale, pinaksiw po ito. At itong crab. Ito po tinuturo ni Bobby.
Ten mo.
Day, Bobby.
Dance, dance, dance.
Happy birthday, Bobby.
Dance. Happy yan. <laughs>
Yan, ganun ang step ni Bobby.
Dance, dance, dance. Ano naman si Bobby, mahiyain.
Oh, dahil si Teo, nadanan.
Nadan si Teo. Dance, dance, baby, dance.
Dan.
Wow, galing.
Iya.
Oh, where did you get that?
Bobby! Oh, where did you get that?
It's a red, red. Wow. Okay, eat na guys.
Kain na na!
Okay, let's eat.
Pizza na po tayo.
Yan. Mami, titingnan ka kami.
Wow. Ayan mga kabeshi, kami po ay kakain na. Kain na tayo.
Okay, ito na.
Kain na. Kain na.
Oh.
Mga bata, ba, Teo, kain na na. Kain tayo ng pizza mga kabeshi. Thank you so much po.
Malambot siya eh.
Ayan, ayan si Daddy po ay nagkumakain na rin ng pizza.
Eh, di pinauna mo na.
Andres! Andres, what are you eating?
Pizza, there.
Pizza.
Tapos ay sinusubuan mo rin namin.
Sinusubuan ko rin ng rice mga kabeshi.
Wow, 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 wow.
Bobby! Wow! Talaga po si Bobby, oh.
Shout out po kay Kote at saka kay Ate Amy.
Yan, tapos na po kaming mag-dinner. Thank you, Lord. Ayan po mga kabeshi, tapos na kaming mag-dinner at happy na po si Bobby. Busog na po ito. Salamat po sa lahat po na nag-share ng kanila pong blessing sa buhay po ni Bobby. God bless you all po more and more. Akin pong binabantayan si Andres.
Go.
Yes, very makulit na po si Andres. Grabe, toddler na talaga. Paano kaya pag dalawa na sila ni Bobby?
Andres, come here. Bang play tayo ng slide. Big slide. Big slide. I will slide. Uy! Dito ka. Bawal ang laruan.
Ako po ay nagbabantay dito kay Bobby. Pinasakay ko muna dito sa swing.
Oh no, balloon.
Bobby! Go, Andres!
This one?
Okay, try. Good job! <laughs> Si Talalay naman ay birthday sa... Kailan ang birthday mo, Talalay?
No.
Sa Marte. Oh, kala ko nalaglag na si Bobby. Kailan ang birthday ni Talalay?
Tomatoes.
Aba, Bobby! Si Bobby bumaba na. No, Talalay is, how old are you on Tuesday? Talalay ay?
This boy.
4?
Yes.
How did you know?
Because she's don't know bye.
Huh? Not 5?
Baka si Bobby. Okay. Let Bobby play naman. Bobby's turn. Bobby's turn.
Abay, dapat ay naririnig din ni Boss.
Nagla-live na po sila, Daddy.
Taga saan po kayo, Ma'am Germaline? Nabanggit ba niya kanina?
Ah, anong name daw?
Meron nagpe-presenta na
Anong name daw?
Germaline Angeles.
ninang <laughs> kay Melot pag
Ay, oh, bye,
Ah, oo.
nagpakasal.
pakisabi.
Ba, thank you po. Yes po.
Yan, live po at ice cream muna.
Isusulat na po. Screenshot na ito. Screenshot na.
Ayan. Habang
Salamat po.
Jeffrey
nagla-live ay mag-ice
Sa
Placido, shout out po.
cream. Thank you po, Tita C.
Hello po, shout out Jeffrey Placido.
Konting tagay.
Kay Alice Manalo, hi Team Hitik watching Milan, Italy. Wow! May mga friends ako Italy.
Uy, may nanonood tayo sa kay Italy.
May mga friends ako dyan sa Italy.
Shout out po.
Ay, sinagot ko.
Nasaan ka na, Becca?
Narito na ako.
At si Andres ay nag-ice cream din.
Ayan.
<laughs>
Tara daw muna. Papasok na ang mga ano.
Sige po, malapit na kamon.
Enjoy na enjoy po sila sa ice cream.
Comment
Yes.
Sabi nila eh, kung kailan daw ano na eh,
below.
Ayun po, pasensya na po dun sa mga hindi nakaabot ng live.
paubos na saka daw mas masarap. Ay wala na nga.
At mabilis lang po kami.
<laughs> Salamat po ulit, Tita C, at sa lahat ng nag-share ng blessing.
Kumbaga may quick lang ito. Quick kumustahan. Quick Quick
Thank
Kainan naman ng mga bata dito. Andres, dito ka. Go there.
Nana!
Oh, upo si Andres dyan sa gitna.
Ala, katatamis yun.
Thank you.
Alam kami.
Okay, Andres.
Ay,
Oh, wow.
yung daw po siya ay.
Yan. O, meron pa, Becca.
Kainan din naman dito ang mga bata.
Baka wala nga kasi na
Si Ma'am Janine Santos.
Gusto ko to yung po siya ay.
Ang next event po ba niya ay
Ano sabi?
Oh, be careful ha, baka matapon ang ice
aking anniversary
Yes, that will be
cream.
sa September.
on September 20.
Sunday, baba.
Si Bale, si Bobby at si Teo lang ang hindi nag-ice cream.
Yeah.
Daddy, din naman yung mga bata dito.
At ang next po nun ay hindi na namin alam kung kasal ni Bunso o ni Milot.
Pero actually, ang ating second event ay in Canada, in September
Daddy, ay, Bobby!
Ah, oo nga, September 2.
Yung huwag kang lumapit sa TV.
Bago kami lumuwas ng ano, Tagaytay. Yan, 1 minute po, 1 minute.
Patuloy kaniyan, Bobby!
Mayroon na tayong 40,000 viewers.
It's okay.
Wow!
It's okay.
Oo,
Si Mami, oo.
Bobby's, ano, hindi nanonood.
Si Mami po ang ating
Bobby's playing.
What happened?
viewer.
No,
Ito
Oh, no.
kakalat.
po si Bunso saka si Laila.
No, no.
Ubos na
Tapos ka na, barusto ako magpapaano sir.
sa iba sa TV.
Dito na pera po siya ay.
Sige, mamaya ako na lang papalitan ng ano. Papalitan ko ng damit si Ayi.
Kaya lang muna.
Sa wakas, hindi sa akin.
Iba sa guys.
Wala na po bang magko-comment?
Oh, be careful ha.
Opo. Mag-i-end na po tayo.
Sayang naman po, mag-end live na
Mag-i-end na,
Enjoy na enjoy si
po kami.
guys.
Andres.
Ayan.
Yan, quick kumustahan lamang po ito.
So maraming maraming salamat po sa ng sala. Ibitin naman. Ano?
<laughs>
Ibitin naman.
Uy,
Baka bitin.
Be careful ha.
Bitin naman.
Huwag aanohan yung sopa ng tita.
Yan.
Mayroong E sa ako na ibitin naman.
Yes, go.
Bitin naman. Pasensya na po.
Oh, galing.
Okay, so yun lang guys. Salamat po sa inyong panonood sa ating quick Very quick live.
Oh. <laughs> Dati hindi marunong kumain ng ice cream eh.
Malamig kasi. Ay, natulo na siya.
Natulo na.
Okay.
Pauwi na kami. Bye-bye po, mga titas. Say bye-bye, Bobby. Nangiti naman si Bobby. Thank you, Ate Nelson Bossing.
Ingat po kayo.
And Jesus grew in wisdom, and stature, and in favor with God and man. Luke 2:50-9.